Buti-buti mo, Panginoon,
Gubaton nga ni daw.
sa lahat ng oras,
Di ba? Di na lang, makatungod na dito.
sa bawat araw, ika'y laging magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal.
This is Polomolok Pride D Js Sikat. Slow Jam Remix.
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay walang hanggan.
Sa imo, Chi.
Pinupuri, buti-buti mo, Panginoon, dakilang Diyos ng
Maipit, maipit ka lon ha. Ang kamot mo maipit. Unwire. Unwire lon. Mapadlos ang tukod niyo.
Ang tuloy ito, Leo. Saan lang pababa?
This is
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ang ika'y walang katulad. Tunay na ang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ang ika'y walang katulad. Tunay na ang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin
D J Sakuragi.
nagmamahal.
This is
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong
Ah. Ayos na?
Ayos na? Ah, ano?
Ah. Ano, okay na?
Okay na?
Ah, ano pa, may kulang pa ito? Oh. Ano ba pag sinimin? Ano mga, kay, ah, mga kaipuhan?
Bye-bye, graba.
Ibay, graba. Mm. Mga yun, mga nabay.
Taro lang ako.
Ako, nagbat,
Itong grab. Pat na simento.
pat na simento. Tapos, ano pa?
Uh, plywood pa.
Plywood. Mga pira-piraso pala plywood.
Mga unom pa.
Anom na lang, ano? Okay na, ano?
Okay na.
Clear na. Ah, okay, sige.
Ito lang ang maitutulong namin sa aming kapitbahay. Tumulong magawa pag gawa ng bahay.
Magboluntaryo, ano?
Voluntaryo.
Ayun. Uh, ang ibig sabihin niya, uh, wala man silang magawa sa financial, pero sa pagod or voluntaryong pagtrabaho, yun lang ang mang, may tulong nila dito sa kapitbahay nila. Kaya salamat tayo sa kanila. Tap.
No. Uy, kasarap sana ayaw mo.
Piliin mo sa'yo.
Ha?
Piliin mo.
Tapos?
Bahala ka na kung ano mo. Hindi ko may mga dagot na to.
Ah, uh, lalo kayo nagvoluntary ka man? Ah, gusto mo maka magdanon, magboluntaryo.
Para makatulong kahit konti kasi may katulong naman na sila.
Ah, may nagboluntaryo naman iba, no?
May nag-voluntary na.
Oo, sige. Thank you.
Tama.
At saka malaking tulong po yung ginawa nyo. At saka maraming maraming salamat po sa ibinigay nyong maagang pamasko. Tsaka kami rin, voluntary lang po kami dito. Ah, gawa lang po ng gawang Pilipinong may puso, tumulong sa kapwa.
Tumulong sa kapwa.
Salamat, salamat po.
Ayun.
Maraming maraming salamat po. Thank you po.
Okay. Hello. Ano naman kay naisip mo magdalon dito?
Ah, para makatulong kahit konti.
Ah, kahit kunti, makapagboluntaryo, ano?
Opo.
Ayun.
Ano pa?
Okay, uh, salamat. Yes na.
Ah, kahit na paano, nakakatulong rin ako rito ng paunti-unti. Kasi kawawa naman, nakita naman ninyo ang bahay. Okay lang.
Ah,
Di sa di mo inayo.
dito ka, dito ka ra Ma'am Ivy. Inayo ko yun para makadanon din, makadamping sa ano.
Ah, ah, baka makabawas ano.
Oo. Para pag nagsimento, nag-hollow blocks kami, nag-flooring, diyo na lang ang kuan ha.
Pidadamping.
Oo. Diyo na lang ang idadamping. Kay diyo man lang po ini. Salamat po.
Hmm, di.
Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo, Ma'am Elma Valderama, sa ibinigay mong tulong sa amin. Ang akala ko po ay pabubong lang yung ibibigay mo, pero hindi ko po akalain na buong bahay po pala ang ipapagawa niyo sa amin. Maraming maraming salamat po talaga sa maagang pamasko na handog mo sa aming mag-iina. At hindi ko po ito makakalimutan na tulong. Napakalaking blessing po ito sa amin na maipagawa ang bahay namin ng buo. Yun lang po. Maraming maraming salamat po ulit. Sana marami pa po kayong matulungan. And more blessings to come. Tsaka good health po lagi. Salamat po.